Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Senate President Chiz proud sa Senate record, nangakong magpapasa ng mas marami pang batas bago ang 2025 campaign. Umaabante sa balita si Abante reporter Raymond Tinasa.
Ipinagmalaki ni Senate President Chiz Escudero na habang patapos ang third regular session ng 19th Congress, nanatiling on pace ang Senado para maging isa sa pinakaproduktibo sa kasaysayan na may kabuuang 72 bills ang nalagdaan naging ganap na batas. Sa ilalim aniya ng liderato ni Escudero, napagtuunan ng Senado ang mandato nitong magpasa ng mga batas na makatulong sa administrasyon para makamit ang development plans, mapalakas ang soberanya ng Pilipinas at mapaganda ang posisyon ng bansa bilang investment destination para sa ikabubuti ng buhay ng mga Pilipino. Ayon kay Escudero, ang mga naipasang batas ay resulta ng investigasyong isinagawa ng iba't ibang komite in aid of legislation at hindi lamang chismisan para malibang ang mga mamamayan. Inihayag ng Senate President na taus-puso itong nagpasalamat sa ngalan hindi lamang ng ibang empleyado at senador kundi sa ngalan ng sambayanan. Ako si Raymond Tinaza ng Abante Radio. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Raymond. Samantala, Pilipinas kumpiyansang mananatiling matatag ang relasyon sa Korea sa kabila ng political tension. Umaabante sa balita si Abante reporter DK Zarate. DK?
Naniniwala nga ang Pilipinas na malalagpasan ng Republika ng Korea ang problema sa usaping politikal sa kanilang bansa. Ginawa ang pahayag kasunod ng impeachment kay Republic of Korean President Yoon Suk Yeol. Ayon sa Department of Foreign Affairs, may abilidad ang Korea tungo sa payapa at constitutional means, maturity at matatag na demokrasya. Nanindigan ng Pilipinas na mananatiling matatag ang relasyon natin sa Republic of Korea. Matatandaan na impeach at nasuspinde si Pangulong Yoon Suk Yeol sa mga tungkulin matapos ang pag-uutos ng panandaliang martial law sa Korea habang wala pang 2 linggo matapos bumoto ang parliament para sa impeachment naman kay Yoon Suk Yeol ay naharap naman ngayong impeachment dito kay acting president ng South Korea na si Han Duck-soo. Ako si DK Zarate ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, DK. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like and follow sa aming mga social media accounts. DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube at DWAR 1494 sa TikTok, Instagram at X. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Dito lang yan sa Abante Radyo Balita Ngayon. Ako po si Zeus Valdez. Magandang hapon po.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.